Amo sini ang balay nga bakasyonan nyo. Exclusive lang para sa imo pamilya ukon barkada. Kag ang iguan sang group of 10, mga 1,000 pesos lang kada isa sa inyo. Ini ang kadtuan ta sa sini nga episode. Nagapangita ka sa lugar para sa staycation nyo ukon quick weekend getaway, intimate gathering sang pamilya ukon barkada, may isa ka elegant nga balay nga may matahom pa nga swimming pool kag malinong ang i-suggest ko sa inyo. Sa higad lang ini sang highway kag mga isa lang ka oras nga drive halin sa Bacolod City. Ang ini nga private house for rent ang ara lang sa banwa sang Don Salvador Benedicto. Along the highway lang pa San Carlos City sa Barangay Bunga. Malabyan mo lang ini sa higad sang dalan kag may ara man sang signage. Ini ang Ladera, a Spanish word for hillside ukon slope. Gated ang balay. May ara sang parking space. Pagsulod mo, agaw atensyon ang interior sang balay. Ang wallpaper nagahatag sang relaxing nga ambience. Ang dining chairs, table, kag accent sa lighting ang nagahatag naman sang touch of local sa sulod sang balay. Ang different shades of green, relaxing sa mata, plus overlooking ka sa garden kag sa pool area. May master's bedroom sa ibabaw. Across sini, may ara sang common nga banyo. May receiving area nga may mga sofa beds. May dining area. Ang kitchen, equipped na sa tanan mo nga kinahanglan. May lulutuan, may water dispenser, may utensils, kag tanan mo nga kinahanglan sa pagpreparar sa pagkaon ari na diri. May lanai area sa kilid sa garden. Istorya ni Inigo Lizares, family vacation house ini nila. Nag-decide sila nga i-open for public sa mga gusto man i-enjoy ang ila nga lugar.
Yes, family.
Family vacation house.
Oh, every Sundays, diri kami ga-gather, gakita-anay, have dinner, uli lang dayon. Oo.
Tapos ano Kuwan sa inyo nga i-open siya for
Well, nami share to the public ang amon di nga experience eh. Ang amon di nga naobra, I mean, ang retreat, ang peacefulness, nature, bukid, whatever you want. Gusto ka to mag-hike, gusto ka di magpahuway, pahangin, di ba? Ay, tanan.
May ara man sang outdoor nga dining area kung trip nyo ya mag-barbecue party o kung gusto mo makaginhawa sang fresh air samtang nagatipon-tipon over lunch or dinner. Sa idalom, amo naman ang ginatawag nga barkada room. Malapad nga kwarto nga pwede maka-accommodate sang eight persons kag pwede pa ma-extend to additional three persons. Sa kilid sini, amo na ang pool area. May pool para sa kids nga amo ang yara sa ibabaw, o kung pwede man mangin dipping pool kung trip mo mag-relax. Kag may isa pa gid sa idalom. Nahamtang ini sa Barangay Bunga. Kag ang Barangay Bunga, kon diin nahamtang ang Ladera, isa sa mga coldest spots sa DSB. Kag take note, air-conditioned pa ang mga rooms kag may standby nga generator set in kaso may power outage. Pwede ka makalagaw sa palibot or magkadto sa malapit nga mga cafe. Palibot sa area, damo ni sila pwede malagawan.
Yes, damo man di kalanan, Mountain View nga cafe. I mean, the furthest, I guess, is Kusinata na, pero medyo layo na. Medyo layo na.
But kung diri sila magstay, kompleto tanan.
Kompleto tanan. We recommend for guests to bring their food. And then may kompleto, may fully equipped kitchen, sulugbahan, or anything. And then our caretaker can help also with cooking if needed.
Kung weekdays, pwede mo ma-rent ang bilog nga area for 10,000 pesos. Good for 10 persons kag maximum of 13. Madugang ka lang sang 500 pesos per person. Kung weekend naman, 12,000 pesos ang rate. Kung i-divide mo siya sa 10 persons, 1,000 pesos each lang ang iguan kung weekdays, kag a little more than 1,000 pesos naman kung weekends. Kag by the way, kung mag-book ka diri, included na ang free breakfast nyo. For bookings, i-message lang ang Ladera nga Facebook page. Kung complete relaxation ang gusto mo samtang away from home, ini ang lugar para sa imo.
So kung ang ginapangita nyo home rental, gusto nyo rentahan ang balay para sa pamilya o kung sa barkada, nga ara sa bukid pero sa higad lang sang dalan, ini ang lugar para sa inyo. Para updated ka sa mga episode sa Tripping ni Roming, i-follow ang Facebook page sa YouTube channel, Digicast Negros. Padayon kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kag ini ang Tripping ni Roming!